Gloc nine, may bago ka ngayon na, na tinututukan na piyesa mo.
Opo.
Bakit nag-indie ka? Bakit ka nag-indie?
Ako po ay uh, artist ng mga companies for twenty-three years, no?
Okay.
Ako po nagsimula ng nineteen ninety-seven. Uh, I think uh, dumating din po sa punto na siguro na-realize ko na susub-, gusto kong subukan magsulat ng mga awitin hindi para sa hindi mag, gusto mag, masubukan na magsulat para sa sarili ko, no?
Mm-hmm. Okay.
Um, kaya po ako ay nag-decide nung, I think more than last more than a year ago ako ay nag, nag-decide na mag-independent. And I um nung nangyari po yung pandemic, isa po yan sa pinakatamang nagawa ko.
Mm-hmm.
Uh, you can just imagine kung ikaw ay tali sa kumpanya at ikaw ay property ng isang malaking kumpanya during during pandemic, lahat ng lahat ng output mo ay hindi sa'yo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ay ibang nagmamay-ari. Kaya nung ako po ay independent, nag-fo- nag-focus po ako sa aking YouTube channel. Lahat po ng aking mga bagong awitin ay doon ko nilalagay.
Oo. Pag sinabi natin na gagawin ko ito para sa aking sarili, ibig mo bang sabihin, hindi pang komersyal? Parang ganon.
Um, pwede rin po naman pang commercial, no? Uh, kasi po, um, na-realize ko, and, and matagal na rin naman po natin nakikita ang difference ng artist sa ibang bansa and artist sa ating bansa.
Mm.
No, uh, kaya po ako ay nag nag nagta-try, no, na na mag-independent.
Oo.
And true enough po, nung nung first few months pa lang, magugulat ka sa potential ng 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 pwede mo makuha sa pagiging independent. Siyempre, sasamahan niyo rin po yan ng sipag. Sipag uh, pa rin.
Mm, naman.
No, at uh, yung pong, yung pong mundo ng YouTube ay hindi ko mundo.
Pagsisikap. Mm.
Ako po ay forty-three years old na. Kaya ako po hindi, hindi pang bat, karamihan po na nandyan ay mga bata talaga.
Millennial.
Pero tinatry ko po talaga and ako po ay nagpapasalamat.
Yan.
Nung last year po ako ay nag, nagsimula sa YouTube, five thousand subscribers pa lang po ako noon. Pero ngayon nasa um, six hundred fifty thousand plus na.
Ngayon, oo, teka muna. Gloc nine, itong bago mong uh, ipinopromote na pyesa, ano ang ikot ng istorya nito?
Ito po ay, uh, ayan, ito po nandyan sa screen. Ang title po niyan, ito po ay E P.
Ayan, ayan sa
Meron po yung anim na awitin. Ang title po ng E P na yan ay Puot at Pag-ibig.
Bakit anak ko ang pag-ibig?
Grabe yung buot.
Si- Um, nag-decide po ako na gawin yung E P na yan siguro December last year.
Mm-hmm.
Uh, and then, unang-una ko po laging ginagawa, isipin yung title ng, ng album or ng E P or ng kanta. Uh, so ito po yung una ko talagang nalandingan, no? Yung Puot at Pag-ibig. Dahil siguro nung time ng pandemic, isa lang dyan sa dalawa ang nararamdaman natin. Puot, puot, kawalan ng pag-asa, galit, no?
Totoo yan. Ah.
Um, or sa kabila, either pag-ibig, pag-asa, at um, pagkakaroon lang ng hope sa darating na bukas para sa atin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Totoo.
Kaya po yun ang naging title. Meron po yung mga songs na kasama dyan. Ang title po ng mga songs ay Alitaptap, Di Marunong featuring Kyle, Sana featuring Elson and R V T, Payong featuring Perf De Castro, tsaka Oka featuring Lore, at saka B P B featuring Yod Substantiva.
Okay. Mm-hmm. So ito ay uh, nilikha mo na hindi ka nagdamot sa mga kapwa mo musikero.
Karamihan po ng mga na kasama ko dito ay mga bagong artist. Teacher ay uh, legend yan.
Okay, oo.
I'm very thankful na sinamahan niya ako. Pero yung iba pong mga kasama ko dyan ay mga bagong artist. Ang aking producer dyan at mga kasama sa pag-record at pag-mix ay mga bagong artist din. Si Good Son at si G-Code. Maraming salamat sa kanila.
Mm-mm.